Ito po yung pampaswerte natin para sa year 2024. Nandyan na po lahat. Puro kalikasan po ito, automatic na yan, nagagana. Ayan oh. Kaganda niyan, people. All in one na ang laman nito. Diba? Naalog lang yan. Oh. Ayan, tayo pakita gano'n ng power niya. Ito po ay sarili ko to ha. Nilagyan ko ng ano, ng tamilok ng dagat na maliit. May mga bahay ng tamilok to mga people. Bahay ng tamilok ang laman at iba pa. Puro mga bahay. Puro pampaswerte. Ito, kung gusto nyo naman na malaki, ganito kalaki people, meron naman tayo. Plastic lang lagayan natin para hindi mabasag. All in. Bahay ng tamilok. Bahay ng alitaptap. Yan. Ilagyan natin ng pera. Pwede rin yun yan. Ito, pagka gusto niyo ng malaki, pwede. Ilagay ninyo, pwede nyo lagyan ng papel na pera at huwag nyo nang tanggalin. Pagdating ng New Year, pagdating sa New Year, yan ang inaano nyo. At least naka-ready na, no? Mga people. Yan ang mga bago nating kasa ngayong unang weeks ng December 2023 kasi next year, next month is year 2024 na. January, kailangan natin ng pampaswerte at palihi. Ano, nagpapalihi. Lihi sa Bisaya yun eh. Kumbaga, magpapagawa na tayo para meron na tayong ano, at kasama na rin, if i-freebies ko na rin po kayo ng mga ano, dahon ng laurel mga people. Mayroon na rin tayong dahon ng laurel na freebies niyan pagka kayo ay mag-avail. So pipili lang po kayo kung itong maliit. Itong maliit pwede ilagay sa tindahan, dalhin-dalhin lagi. Alam nyo ang laman nito, assorted na napakabango. Malalaman mo yan. Pwede mo itong pahid sa kamay mo pagka may mga kliyente po tayo. Yan po ang pampaswerteng taglay ngayong year 2024 na darating. Ito ay hands-on at kalikasan pa. Yan. Kalikasan dyan.
Eto, hindi na natin kailangan lagyan ng langis or perfume. Kasi ito, ang double nitong, ang lagay nito perfume, nilagyan ko langis at perfume. O, kaya tingnan mo sa ilalim. Langis, ang langis nasa baba. So, ang nasa taas ang perfume. Diba? Mapapansin mo yan. Ito, personal ko to ha. Akin yan ha. Huwag nyo nang pansinin yan. Ito na lang. Kasi yun, mayroon yung tamilok. Ito, tamilok. May tamilok naman to. Durog-durog na. Yan, mga people. Bahay ng tamilok. Bahay ng alitaptap. At iba pa. Buhok ng tikbalang, etc. Ang mga sangkap nito. Yang sinabi kong tatlo sa'yo, ay partial lang yan. Pero marami pang mga sangkap yan na kalikasan. Hindi na kailangan dasalan, kaibigan. Automatic na po yung gagana. Yan, pagka ginawa ni Ka Merlyn, mga people, ay talagang perfect yan. At subok na yan. Subok na subok na yan. Kahapon yan yung aking ginawa. Ng umaga, dinala ko sa tindahan. Ito, ang dinala ko sa tindahan. At grabe naman ang taong dumagsa, mga people. Yung pasara ka na, dumagsa naman ang maraming tao. Kasi alamin mo, ang bahay ng tamilok, ang bahay ng tamilok, bahay ng alitaptap, ay inuuwian. Diyan sila nagtumpukan. Oh. Diyan nagtumpukan at bihira lang po kayo makatagpo ng bahay ng bahay ng tamilok. Kunti nga lang yung nakuha ko eh. No, sana pagbalik ko makita ko pa yung bahay ng tamilok, mga people. Yan ay assorted ang laman na puro kalikasan, mga people. Yan ay mahiwaga at hindi yan ano, mga people. Yan ay tunay na gawa ng kalikasan at tunay na basbas ng pampaswerte para sa taong 2024. Siksik liglig ang kapangyarihang power ng swerte nito, people. Sa mga naniniwala lang, kung hindi ka naman naniniwala, walang problema. Ang kapangyarihan na binibas nito ay sobra-sobra, people. Kaya subok ko na yan, talagang dinadagsa ka ng tao. Totoo po yan kasi sa tindahan kong Sur Plaza, kung makita ninyo, ipopost ko yan, talagang dinadagsa po kami talaga ng tao, mga people, doon. Napakaswerte dahil nagkaroon tayo ng, nakatagpo tayo ng bahay ng tamilok. No? Pinakita ko yan sa YouTube sa inyo, people, kung saan ko natagpuan ang bahay ng tamilok. Ayun nga lang, hindi namin naubos kuha yun. Sana nandoon pa pagbalik ko. Okay, people, maraming salamat naway nakakaunawa, nakaintindi. Maraming salamat. Shout out sa lahat ng mga nanonood. God bless po sa inyo, people. Naway parating sa atin ang siksik liglig na swerte sa buong 2024, no? Sa mga pampaswerte na taglay na ating hawak, mga people. Instrumento lang yan. Magsipag, tiyaga at gawin natin ang nararapat para tayo ay aangat. Ganun po yun. Hindi ibig sabihin na pagka mayroon tayong mga pampaswerte na karga sa ating katawan, hindi na tayo gagalaw. Gumalaw ka tao at ikaw ay tutulungan ng Diyos.
No, mga instrumento na magbibigay ng kapangyarihan ng swerte ang taglay ng ating mga ginagawa. Yan ay sinusubukan ko muna sarili ko kung gaano katindi ang mga pampaswerteng aking ginagampanan. Okay people, maraming salamat. O, sana hindi niyo skip ang aking ads. Sana marami kayong mga natutunan sa aking channel, people. Maraming salamat. Ingat-ingat po tayo mga people dyan sa atin ngayon. At year 2024 na next year, kailangan sa atin people, year 2023, mayroon na kayong mga pampaswerteng taglay sa katawan para pagsalubong ng 2024, hawak mo na ang swerte. Ganun po yan. Kailangan meron kang ganun. Okay people? Okay, bye-bye. Salamat, salamat.